Magandang gabi po, Doctor Love. Gusto ko po sanang ihingi ng advice sa inyo itong ginawa ko po noon sa natataypan ko pong guy sa aming school. As a girl, ako po yung unang nag-confess na may gusto po ako sa isang guy. One year ahead po ang tanda niya sa akin. Engineering student siya noon, ako naman po ay mass comm. Ever since po, vocal and outspoken po ako sa mga nararamdaman ko. Kaya marami nagsasabi sa akin na prangka ako at matapang. Pero sa ginawa ko na yon, medyo napahiya ako ng kaunti. Kasi bilang babae, dapat kami po yung sinusuyo o nililigawan. Pero kasi po parang sa akin kasi, kung gusto mo yung tao, sabihin mo para malaman niya agad. Actually po, nung nag-confess ako, natuwa naman po ako sa naging sagot niya. Parang umayon ang lahat sa pinaplano ko. Doon na po nag-start uh, na naging close kami, kaya from there, naging tampulan kami ng tukso. Pero lumipas ang mga araw at linggo, parang sa umpisa lang masaya. Unti-unti kong nafe-feel na parang walang spark. Diniretso ko po siya kung parang ano yung parang ipinakita niyang response towards sa feelings ko na kinonfess ko po sa kanya. Ang sagot niya, hindi niya raw po alam. Parang nadala lamang siya sa moment na yon. At to be honest daw, eh, focus talaga siya sa pag-aaral. Given na kasi na engineering student siya. Nalungkot ako noon. Sinabi niya sa sinabi niya, pero hindi ko ipinakita na masyado ko nadismaya sa nangyari. Pero sa totoo lamang po, masakit. Dahil sa nangyari, Doctor Love, pinilit ko na lamang po nakalimutan at uh, inisip na parang walang nangyari. Ang peg ko po kasi ay strong, independent woman, pero deep inside, masakit din yun. Kahit alam kong walang naging, walang naging kami. Ngayon po, mukhang nabaligtad naman ang sitwasyon. Siya naman ngayon, yung parang naghahabol sa akin. Hindi naman naghahabol, pero nagpaparamdam siya. Para kasing out of nowhere, bigla siyang nangumusta. Eh, matagal-tagal na rin kaming hindi nag-uusap.
Ako naman, ayaw kong maging malambot pero posible po kaya na gusto niyang mag-rekindle po yung naging samahan namin noon. Ayaw kong mag-assume unless magpakita talaga siya ng malinaw na aksyon. Sabi ng mga kaibigan ko po, bigyan ko raw ng chance. Baka nga talagang nagfo-focus lamang sa pag-aaral noon. Ngayon po kasi I heard, natapos na po niya lahat ng requirements niya sa school at graduating na po siya. Iniisip ko tuloy, baka masyado lang sigurong natapakan ang ego ko. Kaya pinakita ko rin sa kanya na kung ayaw niya, edi wag. Iniisip ko rin po na why not? Pagbigyan ko siya, gaya ng sabi ng friends ko. Thank you, Doctor Love. Gumagalang, Jenny ng Santa Mesa, Manila. Maraming salamat sa iyo, Jenny. Talagang ang iyong liham kasaysayan ay punong-puno ng excitement, ng sparkle ng pag-ibig. And that's the problem with us here in a country like the Philippines. Ang mga babae talaga ang sinusuyo dito sa ating bansa. Kayo ang binibigyan ng roses and lollipops and chocolates and whatever, di ba? Ganyan ang mga Pilipino kumanuyo sa mga babae. Pero sa pagbabago ng panahon, ang mga babae eh, nagiging very vocal na. At tama rin ang sabi ni Jenny, sayang ang mga panahon. Kung love mo ko, edi sige. At least nasabi ko na sa'yo, makapagsimula na tayo. Sayang ang panahon eh. Di ba? Ang sistema mo, may mga lalaki na para hindi ka mapahiya, I would act like they're interested in you, pero ang katotohanan eh, hindi ka niya type. You know? Baka matiyempo ka pa sa isang lalaki na porke nalaman niya na patay na patay ka sa kanya, eh baka samantalahin yung mga pagkakataon para makuha niya ang gusto niyang makuha sa iyo. Masalimuot ang pakikipagrelasyon. Kaya sinusubukan, Jenny, ng mga babae na pinahihirapan muna ang lalaki. Kahit mahal na mahal mo na, kahit gusto mong makipag-holding hands na sa kanya at makipag-lip by lip, eh magpapakipot ka muna para makita mo kung gaano katyaga at gaano kanya kamahal. Ang sarap ng feeling ng isang babaeng hinahabol-habol ng lalaki, di ba? At yan sana ang mas makabubuti, huwag mong apurahin. Now, doon sa sinasabi mo, Jenny, na parang bumaligtad ngayon ang pagkakataon ng mga pangyayari at tila nagpaparamdam siya sa'yo.
Kasi out of nowhere, bigla siyang nangumusta. Eh matagal-tagal ng panahong hindi kayo nag-uusap. Isang bagay lang ang sasabihin ko sa iyo, Jenny, kahit sa aming mga lalaki at sa inyong mga babae, kapag patay na patay tayo sa isang tao, masyadong bias ang isipan natin. Pag natingnan ka nung lalaking yon, tingin mo at pakiramdam mo, love na love ka niya at miss na miss ka niya. Pag nangitian ka nung babae na type mo, na napalingon sa'yo, nakita niyang nakatingin ka sa kanya, at napangiti sa, Diyos ko, heaven na yun, para na akong nakarating sa langit. Yan ang feeling ng mga nagmamahal, biased. Akala ko, love na love ako ng girl. May pag-asa, may crush sa akin dahil nginitian ako. Yung pala, friendly lang yung babae. Hindi ako ang type niya. Di ba? Yung pala, kaya napangiti, nginitian niya yung lalaki dun sa likod ko. <laughs> Di ba? So, dapat maging maingat tayo. Dapat maging maingat tayo na uh, lalo na kapag ganyang may pagtingin ka sa kanya, aba eh, magpakipot ka ng konti kasi baka masaktan ka. Siguruhin mo muna na may interes siya sa'yo. At kung may interes yan, kahit nahihirapan yan, talagang magtitiis yan, ipadama lamang niya sa'yo ang kanyang tunay na layunin na maging siyota ka niya. So, anong ibig sabihin ni Doctor Love? Magpakipot ka ng konti. Huwag todo-todo bigay, magpakipot ka naman. Kasi, pag ibinigay mo ang lahat, aba, eh baka wala nang mangyari, di ba? At, eh, you know, ina- inaasahan din natin na ah, kung talagang kayo ang magkakatuluyan, sana nga, ano, ay uh, magkatuluyan kayo dahil pareho kayo nagmamahal sa isa't isa. Hindi lamang isa ang nagmamahal doon sa isa. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.